So. Ayan guys, pili lang po kayo ano po lang gusto nyo dyan guys, may salmon uno. Shut up, din tay kay Katuna. Ayan si Katuna yan guys. So, naglalatag pa lang po si Katuna. Ayan. Pilo ngayon. Pila-pila. Ayan, wala pang tao dito sa palengke. Kami pa lang po.